Tulong dito sa isang bahay. Ayan, dito po kami ngayon sa isang bahay dito sa may Sariaya. Ah, meron po tayong tutulungan dito na isang pamilya na pasasayahin natin ang kanilang gabi ngayong ah, Kapaskuhan, no? Noche Buena. At ah, ito po, dito po tayo. Hello po, magandang gabi po. Pwede po pumasok na ho. Ayan. Ito po yung bahay nila, oh. Ayan, kita niyo po, ito po yung bahay nila. Ayan. Ayan po yung bahay nila, oh. Dito po sila tumutuloy. Matagal na po kayo tumutuloy dito? Ayan, kita nyo, ito yung kanilang kusina, ito yung kanilang kainan. Ayan. Tapos ito po yung bahay nyo. Oo, pwedeng pakita lang saglit. Ayan. Ayan, kwarto nila. Maliit na kwarto. Ayan. Okay na yan. Okay. Matagal na po kayo dito? Ayan, dito po sila nakatuloy. Ano pong pangalan nyo?
Erlinda po.
Linda. Matagal na po kayo dito?
Opo.
Ayan. So kami po yung nandito ah, upang kayo bigyan po ng konting tulong. Kasi meron pong ano, magandang magandang loob na mula po sa ah, restaurant to dito sa may ano po, sa may Ongville, sa may Masin Sur, sa may complex. Ang pangalan po ng restaurant ay Tuna Republic. Ayan, Tuna Republic at saka po ah, Kusi Filipino Restaurant. So sila po ay ah, ah, nais po na magbigay ng ah, tulong, magpasaya dito po sa inyo. Kaya ito po, from ah, Tuna Republic and Kusi. Ayan po, ayan po sila. Pakita mo. Ayan, maligayang. Ayan po, konting tulong po sa inyo.
Po aming bahay.
Ayan, okay.
Ayan po aking anak.
Sige po. Ayan po ang mga taga Tuna Republic and Kusi Restaurant. Sila pa po mismo naghatid dito. Ayan. Ano pong masasabi ninyo, ma'am?
Maraming maraming po salamat po sa inyo ho.
Ayan.
Nag, nagbigay sa amin ng Merry Christmas and Pampasko po sa amin.
Ayan. Siyempre po sa Tuna Republic at saka sa Kusi Restaurant.
Oh, maraming maraming po salamat sa Kuchi, sa Kuchi, Kusi Restaurant Republic.
Kusi Restaurant and Tuna Republic. Tuna Republic po. Ayan.
Opo, thank you po.
Ayan. So, Merry Christmas po. Salamat po. Ayan, sila po yung mga staff ng Tuna Republic. Ayan, sir, pakita natin yung damit nyo sa likod para makita. Ayan, Tuna Republic. Ito po, taga Kusi. Ayan, Kusi Restaurant po. Sa may, ayan, magkatabi lang po halos yan. So, ang may-ari po niyan ay ah, yung sa Tuna Republic, yung may-ari po niyan ang nag, ah, ah, nais mamigay na katulad sa katulad ninyo. And siyempre, isa po siya sa may-ari din ng Kusi at saka yung partner nila. Sila po nagtulong-tulong, sama-sama upang may padala sa inyo mga pagkain nyo rito. So kita nyo naman, oh, meron dito, kompleto na, oh. Kompletong-kompleto ang inyong Noche Buena. At sana'y napasaya namin kayo ngayong gabing ito. Batiin natin siya ng Merry Christmas! Salamat po. Merry Christmas po sa inyo. Ayan, okay.